Luto na ang balanghoy. Muna siya. Kuan daw ni. Nang labo. Murag malagkit ba? Ne? Muti siya. Basta mga lagutmon, mga pagkaon na sa mga datuon, charis. Mga pobreng kuan. Basta mauna na. Tanday nog asukar. Mo ni lami. Pero mas lami gini kung puto. Imong puto. So, sawsaw, ana-ana. Tapos, kaunon. Mo. Me. Ah, hindi siya. Labo. Sukar. Lami basta na sa probinsya kay. Dagay mga lagutmon dire. Nya, magluto na pa ta og dabong. Siyempre, ang magluto ang cooker namo. <laughs> Bitaw na magluto kay master man siya ano. Kay cooker man siya. Siya ang magluto anak. Taw eh. Mo to babay kay. Magkaon pa ko. Ay, dagan alin na mo dire. Mga una ta. Og balanghoy. Me.